Oh, magna night ride kami. Si Chong Wally nasa harapan ko ngayon. Oh, dito tayo <laughs> ngayon sa Litex Gravel Road. Magma Mount Oro kami. <laughs> Ayun oh. Anong oras na, Chong Wally? Ayan, cellphone. 7:08 na. <laughs> So, kita tayo dun sa unahan, pababa kami sa Zigzag Road. Oh. Oh. Nasa kalahati na kami dalawa ni Chong Wally. <laughs> Nagtutulak, madulas. <laughs> Ha? Ayun oh. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Dilim ang paligid. <laughs> Sana all.
Itong umuulan, wala talaga yun, no?
Chong Liwo. <laughs> Ano kami kuya? Ang istorbo kami. Sarado na si kuya oh. <laughs>
Ang dami dito kanina.
Kanina.
Kaalis lang.
Ah, yung mga naka-enduro. <laughs> Nasa lubong pa namin sa baba eh. At tingin sa amin eh. <laughs>
Sabi, tinalo tayo ng mga to, ah.
Tignan natin kung kaya ni ano. Na nakaraan kinuna ko rin to. So kasunod ng in-upload natin na nakaraan. Kaso ngayon, dalawa kami ni Chong <laughs> Wally. Ayan. Ano lang. Imo-imo.
Anong flavor ng ano niya? Yung ano po?
2.2 yan, 2.1.
Alin?
Yung gulong mo.
2.25. Pababa. <laughs> Good luck to me.
<laughs> Ito kuya, yung kulay itim.
Alin? Hindi, ligaw lang yan.
Ah, ligaw din.
Lakuping eh, oh. Hindi kaya mumuto.
Pwede.
Hindi ko kay Kati. Hindi mo talaga makuha yung luto sa ano.
Bundok. Ang nagluto si kuya yung doon. <clears throat> So ito lang muna yung ano namin. <laughs> Walang kainuman si Chong Liwa.
Okay. Payat.
<laughs>
Mahina yung kasama ko. Di umiinom.
Hindi na kaya yung ano, alcohol.
Gusto puro bike lang.
Wala.
Bike lang daw ng bike hanggat gusto. Si Boss Mako inom lang ng inom hanggat gusto.
<laughs> Gusto.
Kuya, thank you.
So baba na kami. Anong time check natin ngayon, kuya?
11.
11 na.
Sakto.
So dumating kami dito mga <laughs> alas 9, alas 8, no?
Oh, mga ganun.
Oo. So 11 na. So wala nang tao dito. Kami lang. Tsaka yung mga pusa. Tsaka yung friends ni ano, ni Chong Wally. Ang pangalan ng friends mo?
Gilbert.
Si Gilbert. <laughs> So may buwan ngayon eh, ano.
Ganda, no?
Oo. So tara.
Nadaanan pa natin yung ano, yung nakita ni Kino dun.
Oo. Kanina kausap namin ni Chong Wally, nakita ni Kino doon.
Oo.
Shoutout sa'yo, Kino. <laughs>
Kino, nakausap na namin yung nakita mo.
Basta ba?
Mapapatunayan namin na totoo siya.
Oo. <laughs> Oh, dito na kami ni Chong Waliwa sa may simbahan banda. So nandito na tayo sa may <laughs> ano, semento. Ayun yung Camp Aurora. Oh. Mukhang maraming tao sa Camp Aurora. Ano? Oo. Nakaraan, tangin ng putik dito sa harapan na to eh. Oh. Oh, si Chong Wally. May camper siguro may mga motor eh. Oh. Yan. Camp Aurora. So, dito na kami ni Chong Wally, banda sa may Zigzag Road. <laughs> Ha? Ilan? Ah. 11? Ha? 11:54, so mag-alas 12.
Alas 12.
Oo.